Ito mga ka-works, today's video. Napa-FI na, na-throttle body na, ang issue ay namamatay-matay pa rin. So, somewhere na naman. Di na uli natin babanggitin kung saan shop. So, upon checking, ito po, start natin. O, yan. Pakinggan nyo mga ka-works kasi na-throttle at na-FI na to eh. Ito. Yan, naririnig nyo ba? Parang may nagpiprito ng itlog. Naranasan nyo na ba yung nagpiprito ka, nagluluto ka ng mantika sa kawali, tapos hagisan mo ng konting tubig yung mantika? Parang ganun. Ito, pakinggan nyo. Yun, oh. Dinig nyo ba mga ka-works? Yan. O, namatay. Ibig sabihin, may issue. Boss, saan ulit ito nagpalinis ng FI at throttle body? Ayaw banggitin. Huwag daw. So, check natin yung problema. Naririnig na natin kung anong problema. So, ito mga ka-works, upon checking, kadalasan naman, once na lumalagitik ang engine mo na parang nagpiprito ka ng mantika na may tubig, ang nangyayari yung kuryente, kumakawala. So, upon checking, okay naman yung spark plug, yan, okay naman. Yung sunog niya, okay siya. Wait lang, maingay ang compressor. So, ito mga ka-works, pakita ko yung spark plug cap niya. Medyo madilim. Tutukan natin ang flashlight. Ito. Ayan. Yung loob naman niya, golden naman. Wala naman siyang, kung tawagin namin yung umido. Wala siya. Pero yung dulo ng spark plug cap, medyo yung contact niya, medyo may mga kalawang, lilinisin ko na lang to. Pero ito ang senyales kasi pag nagkakaroon ng misfire o kaya yung may kumakawalang kuryente. Lilinisin ko lang to yung spark plug cap at check ulit natin maya maya.
So, ito na mga ka-works, na-install ko na yung spark plug tsaka spark plug cap. So, check up natin. Ready na ang start engine. Pakinggan nyo kung magkakaroon pa rin ng lagitik o yung parang nagpiprito ng mantika na may tubig. Ito yung after mga ka-works. Wala nang lumalagitik. So yun lang, minor lang to mga ka-works. Yung kuryente lang ng spark plug cap at spark plug nagmi-misfire. At hindi na rin siya namamatay-matay kahit i-center stand o kaya tanggalin ang stand. So ito lang mga ka-works, troubleshoot muna bago hatulan ang motor para iwas gastos. Salamat.